Mind. Papaulit ko lang sir, yung inilabas po ng court ngayon na um, ah, g- granting your ano petition for writ of
Writ of
Writ of habeas data.
habeas data.
habeas data.
Opo, sir, pa-expound lang, ano po yung epekto nitong inilabas ng court na order ngayon?
Well, ah, kasama kasi sa hinihingi namin na pangalagaan, proteksyonan ng korte yung privacy ng aming kliyente dahil ito'y nakakaapekto na sa kanyang ah, life and security.
Opo.
Nalilimitahan ang kanilang kilos dahil natatakot sila sa physical threats na dulot ng ah, video. Kasama sa mga hinihingi namin na isuppress, pigilan ang paglalabas ng ganitong mga video, ah, at anumang sensitive personal information tungkol sa aming kliyente. Kasi yung kaso ng rape ay isang sensitive personal information.
Mhm.
Ah, ganon din ang ah, pag-take down ng mga posts, ah, pagpigil sa pelikula kung meron mang lalabas, ah, pagpigil sa sino mang tao na mag-share, magpo-post, magre-repost ng naturang ah, defamatory video.
Mhm. Opo. So ang ito pong order ng court ay ah, nag-uutos na itigil ang pagpapalabas nitong yung ah, trailer, yung teaser trailer and movie.
Yes po, lahat ng bagay na nakakasira sa o nagba-violate ng ah, privacy right ng aming kliyente.
Sir, ba, retro po ba yan?
Sir,
So yung mga nag-reshare, they need to take it down?
Well, kasama kasi sa utos eh ng korte, no? Ah, except
Pag hindi si
Pero what if they won?
kung nasa news item na.
Kasi madami.
pag hindi sinunod, attorney,
Hmm, madami, nag-viral na, eh, pa paano kung hindi nila tinake down or hindi naman lahat din aware na yung sa latest news.
Ah, tama, kaya kaya nga ang hinihiling lang namin ay malaman ng tao na may ganong utos.
Mm.
Dahil yung pagpaparusa naman, sa korte naman yon. Pag hindi ka sumunod sa utos ng korte, po pwede kang makasuhan ng contempt.
Mm. So, si Darryl 'pag nag-ano siya, kunyari naglabas uli ng bago, mako-contempt siya or he refuses to.
Uh, we don't want to preempt him. Basta we just want him to receive the copy of the order and let's see if he will follow the order.
Mhm.
Sir, pwede niyo bang i-rec
Sir, kay Mr. Sotto, may threat din po ba? Kay Mr. Sotto personally sa kanya?
Marami. If you can read lang the comments, tinatawag siyang rapist eh. Ah, maraming maraming physical threats. So nalilimitahan ngayon ang movement ng aming kliyente dahil natatakot sila ngayon pumunta sa mga public spaces nang walang ah, bodyguards, mga ganun.
Mm.
Na dati hindi naman nila kailangan. Nakita niyo naman how well loved he is, no?
Yeah.
And ah, mababago yung ganyang kilos niya, pakikitungo sa tao kapag nagpatuloy yung ganitong mga physical threats.
So nag-bodyguard siya ngayon.
Sir, sa akin,